Tingnan mo nga naman. Hoy! Tayo!
Kayo po pala.
Ay, hindi. Hindi ako to. Kaya pala kanina pa ako naghahanap sa'yo. Nandito ka lang, natutulog pa sa bed ko.
Napagod po kasi ako tsaka masama po kasi yung pakiramdam ko.
Ay, talaga ba? Hala, awang-awa ako sa'yo. Tanga talaga, no? Katulong ka dito, di ba? Kaya wala akong pakialam kung magkasakit ka pa dyan at mamatay ka sa sakit. Ang dapat dito, ginagampanan yung trabaho. Kasi pinapasahuran ka, pinapakain ka, pinapatira ka dito, halos lahat libre na!
Pasensya na po talaga.
Nakailang pasensya ka na? Nakailang pasensya na yung sinabi mo? Tandaan mo to, ha? Sa susunod, wala nang pasensya na maririnig ko. Kasi dapat, gagampanan mo yung trabaho mo dito. Kung kinang tagay. Alam mo, hindi ko na mapigilan yung sarili ko. Halika nga dito. Ha? Ikaw? Ikaw? Hmm? Ikaw? Hmm?
Uy, ano yung naririnig kong yan?
Tignan mo naman, Mami! Anong ginawa? Kanina pa ako naghahanap kasi may ipapagawa ko. Nandito lang pala natutulog pa sa bed ko. Ang kapal ng mukha, di ba?
Bakit gano'n, Hazel?
Napagod po kasi ako.
Napagod! Sino kikilos pag napagod ka?
Ano? Kami? Sasahuran namin yung sarili namin? Tanga!
Kaya pala kalat pa dun sa kusina hanggang ngayon. Yung iniayos niyong mga labahin, hindi pa rin isinalang. Eh talagang wala kang nagawa. Anong oras na oh? Tanghali na.
Tignan mo. Ang pinagagawa mo lang dito? Tulog! Mami, kausapin mo nga to kasi isa pa. Hindi lang sambunot yung matitikman nito sa akin. Sampal! Kausapin mo!
Bakit kasi ganun, Hazel?
Eh, hindi ko na po kasi napigilan yung sarili ko. Masama din po kasi pakiramdam ko eh.
O pues, pag masama pakiramdam, humingi kayo ng panggamot. Hindi yung nung nag apply kayo, pag tinanong ko, marunong ba ng maglaba, marunong mamlansya, marunong magluto, marunong maglinis, ang lagi niyo sabi, opo, opo, opo. Oh. Tapos nung eto na, aktual na, hindi na kaya. Hindi na kaya ng katawan, napagod na. Paano? Gaya niya, tanghalian na. Ano kakainin natin? Ini-expect ko magluluto ka.
Gagawin Ko na po ng tama.
Umayos ka, Hazel, ha? Baka mahawa ko dun sa anak ko ng kahaybladan. Mapadamay ako sa kanya eh, madukdok din kita. Buti na lang hindi mainit ang ulo ko ngayon. Kung napataon na, dalawahan kita. Naintindihan mo? Ayusin mo yung kama niya. Nang wala nang maraming salita, ha? Sumunod ka na.
Lord, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay po na binigay niyo po sa akin. Maraming salamat po sa patuloy niyo pong paggabay sa akin. At sana po pala, makita ko na po yung mama ko. Kasi miss na miss ko na po siya. Lord, kayo na po bahala sa kanila ha. At ganun din po sa akin. Maraming maraming salamat po, Lord.
Itong report na to. Hazel! Kunan mo nga ako ng tubig! Bilis, nauuhaw na ako.
Ma'am, ito po.
Ah! Lintik naman, oh! Nakita mo! May laptop dito! Ano? Babasain mo to? Para mawalan ako ng trabaho?
Hindi po. Sorry po. Napatid po kasi ako.
Napatid ka? Sigurado ka? O sinasadya mo, ha? Sinasadya mo?
Hindi po.
Huwag mo akong gawing tanga, ha? Yung utak mo na makitid, ayos-ayusin mo. Baka mawalan ka ng trabaho. Ano? Mababayaran mo ba to? Kapag nasira to? Di ba hindi? Dahil dyan sa katangahan mo, ha?
Isa na lang talaga. Mabuti na lang lagi na lang nandyan si Mami. Kasi pag wala, makikita mo talaga kung gaano ako kasama. Ano? Anong gagawin mo dito? Tututukan mo tong basa? Gusto mo imudmud kita dito para matuyo eh.
Bakit? Ano ba nangyayari? Rinig ko sa kantong boses mo eh.
Eh tingnan mo naman. Sinadya niyang basain tong laptop ko para masira.
Anak, baka hindi naman sinasadya.
Ano hindi sinasadya, Mami? Ang laki-laki ng daanan dyan, sasabihin niya na sapid siya. Ano? Hindi ako tanga ha? Hindi ako tanga.
Tama na, huwag mo nang anuhan, huwag mo nang saktan.
Ayan eh. Yan yung sinasabi ko sa'yo. Lagi nandyan si Mami para sa'yo. Ano, Mami? Lagi na bang ipagtatanggol yan? Hindi yan matututo.
Ikaw ang gusto kong matuto. Matuto ka makipagkapwa, matanda ka na, Eden.
Mami naman, alam ko yung ginagawa ko.
Napakalupit mo sa kanya eh. Hindi dapat ganun.
Bakit hindi? Eh, hindi na inaayos yung trabaho niya.
Kasi Eden, mabait naman na bata siya. Nakita mo nung last time na pinagalitan natin, binago naman niya lahat. Areglado yung labahin, areglado yung plantsahin, areglado yung linisin.
Natural, trabaho niya yun. Kailangan talaga niyang ayusin. Kung hindi, itatanggal ko siya.
Eden, mabait siyang bata. Narinig ko siya nung nagdadasal siya.
Mami, hanggang dun ba sa pagdarasal? Pupurihin mo yan? Porkit nagdarasal, mabait? Hindi lahat ng nagdarasal, Mami, mabait.
Kasi gusto niya makita yung magulang niya.
So ngayon, ano? Problema natin yun? Nagpaparinig lang yan, nagdadasal-dasalan para maawa ka at makuha niya yung simpatiya niya.
Kasi nung nasa edad mo siya, maayos kitang pinag-aaral. Ngayon siya, sa edad niya, wala na siyang magulang. Nagtatrabaho siya rito sa atin, hindi na siya nag-aaral.
Tingnan mo anong ginawa mo pati sa nanay ko. Pinibrainwash mo?
Hindi.
Tingnan mo, nagdadrama na rin, katulad mo!
Hindi niya ako binibrainwash, Eden. Pinagsasabihan kita bilang ina mo. Siya nga wala nang magulang, eh. Ikaw narito ka sa harapan ko, naririto pa ako sa harapan mo. Pero hindi mo naiintindihan yata yung halaga ko. Hindi ka nakikinig. At saka huwag mo ako pagtataasan ng boses, Eden.
Eh paano hindi tataas yung boses ko? Eh kasi yan na lang lagi yung kinakampihan mo kaysa sa akin na anak mo!
Kasi nga hindi ka na marunong makinig, Eden. Sinasabihan kita. Para umayos din yung ugali mo. Hindi ganyan.
Mami, maayos ako na tao. Dahil lang sa pagkakampi mo dyan, kaya ako nagkakaganito. Ano? Anong sunod? Papalayasin mo ako dito? Hindi itong babaeng to, ha? Sige, kayo na lang magsama. Total naman, nakuha niya na yung loob mo. Ganun lang yun.
No!
Grabe ka. Hindi ko kaya yung takbo ng pag-iisip mo.
Pasensya! Ganito na ako mag-isip. Hindi ka tulad yan. Bobo! Makitid yung utak! Kaya ikaw, Mami, sige. Lagi kang sumama dyan para pati utak mo maging makitid na rin.
Hazel, pasensya ka na sa anak ko ha. Nakita mo naman, idinipensa kita. Kaya lang, parang blanco na yung utak niya eh.
Pasensya na din po ah. Dahil po tuloy sa akin, nag-away po kayo ng anak niyo. Pwede naman po, ako na lang po yung umalis po. Para po, hindi na po kayo mag-away.
Nasanay na ako na nandito ka. Naaawa ko sa'yo dahil wala kang magulang. Pwede naman tumayo ako rin na at gumabay sa'yo bilang magulang. Tumigil ka na dito. Siguro darating ang panahon na makakapag-isip-isip din yung anak ko. Hindi naman masama yung sinasabi ko sa kanya eh.
Pasensya na po talaga.
Sige, diretso ka na sa trabaho mo. Shh, aalis ka nga pala. Hindi na ba kita mapipigilan?
Pasensya na po pero ayoko po kasi maging dahilan ng pag-aaway niyo pong dalawang mag-ina eh. Lalo hindi niyo naman po kadugo at lalo hindi niyo po ako kaano-ano. Kaya mas maigi po na umalis na lang po ako sa inyo.
Sa bagay, may katuwiran ka, no? Mahirap kasi kung kami laging mag-inang mag-aaway. Pero alam mo, nag-aalala ako sa pag-alis mo. Saan ka pupunta niyan?
Ayos lang po, sa kaibigan ko na lang po ako tutuloy.
Papadalang kita ng baon, ha? Mag-umpisa kang uli. Gamitin mo yan kung magtayo ka ng negosyo o kung anong gusto mo. Basta, sana abutin ko pa. Dumating yung panahon na maging maayos yung buhay mo.
Oh, ma'am. Maraming maraming salamat po. Hindi ko po ito tatanggihan kasi galing naman po sa inyo. Maraming salamat po talaga.
Sige, mag-iingat ka ha. Mag-iingat ka.
Sige na po.
Ay, sakit na ng ulo ko, Mami. Hindi ko na alam saan ako kukuha ng pera, saan ako maghahanap ng trabaho.
Eh ako nga rin, nasakit na rin tenga ko sa kadaldaldal mo eh.
Eh di sana, kung ikaw, nagkusa kang maghanap ng trabaho, eh di sana hindi tayo magkakaganito. Umaasa ka lang din sa akin eh.
Diyos ko, nandiyan ka nga. Eh ako nga, ang tanda ko na. Sakit ng paa ko, masakit ng likod ko. Ako pa paghahanapin mo ng trabaho?
Alam mo, huwag mong idahilan yung edad mo para hindi magtrabaho.
Paano pa ako magtatrabaho, Eden? 75 years old na ako. Tama ba magtrabaho pa ako?
Wala yan sa edad nga. Hanggat kaya pa, magtrabaho. Ako nga oh, bata pa lang pinagtrabaho mo na.
Ma'am?
Oh, si Hazel.
Naku, pasensya na po. Nakabukas po kasi yung gate niyo. Tsaka naririnig ko po kasi kayo sa labas kaya pumasok na po ako.
Umupo ka.
Ay, hindi na po.
Teka lang ha. Pagkatapos mo kaming layasan, babalik ka dito? At hanggang ngayon, wala ka pa ring modo. Pumapasok ka, oo, bukas yung pinto. Pwede naman kumatok, di ba? Hindi mo tong bahay.
Ito naman oh. Hayaan mo na kasi nga bukas nga yung pinto kaya nga siya pumasok.
Hanggang ngayon, siya pa rin kinakampihan mo.
Kasi naman, Eden, kahit sabihin mo ikaw yung kadugo ko, sa kanya ako nakakaramdam ng pagmamahal ng isang anak. Eh ikaw, lagi mo na lang akong pinagalitan, lagi na lang akong masama. At tinan mo sa oras na to, pagtatrabahuhin mo pa ako.
Ah, ma'am, tama na po yan. Hindi naman po ako pumunta dito para mag-away kayo. Tsaka hindi rin po ako dito pumunta para makipag-away sa inyo. Pumunta lang ako dito para kamustahin po kayo.
Naku, Hazel, ang laki na ng pagbabago ng buhay namin. Nawala ng lahat.
So ano, nandito ka? Para laitin kami? Kasi bumagsak na yung buhay namin?
Ma'am Eden, hindi po ako ganong klase ng tao. Gusto ko lang pong tulungan yung mama niyo po.
Bakit? May maipagmamalaki ka ba sa amin? Sa nanay ko? Matutulungan mo siya?
Eh, dahil po kasi sa kanya, may magandang buhay na po ako ngayon.
Teka lang. Anong ibig sabihin nito, Mami?
Nakapagtayo na po ako ng sarili ko pong restaurant. At,
Teka lang. Eh kaya naman pala wala kang maibigay na pera sa akin. Kasi dyan mo binigay sa babaeng yan.
Eden, ang binigay ko lang sa kanya, kakapraso. Kesa sa'yo, milyon-milyon ang winaldas mo. Ano, nakapagpatayo ka kay sari-sari store, di ba wala? Hindi mo pinahalagahan. Magkano lang yung binigay ko sa kanya? Oh, pero nagawa niya ng paraan. Umayos.
nako, ma'am, gusto niyo po ba ipasyal ko po kayo sa bago ko pong restaurant?
Sige, na-stress ako dito eh.
Teka lang. Wait lang. Teka nga lang. Kung hindi dahil sa nanay ko, wala ka ngayon kung anong meron ka. So ang kailangan ko, pera. Bigyan mo ko ng pera kasi yung pinatayo ng restaurant na yun, galing sa nanay ko, di ba? Bigyan mo ko!
Pasensya na pero hindi ko yun magagawa. <laughs> Kasi binigyan ako ng mami mo ng pang-start ko. At yung mga naipon ko, inipon ko lang ng inipon hanggang sa makapundar ako ng restaurant. Kaya laki pasasalamat ko po sa mama niyo kasi kung hindi po dahil sa kanya, hindi po gaganda ng ganito yung buhay ko. Kaya gusto ko po sanang makasama po siya.
So ngayon, nanay ko na yung gusto mong angkinin. Saan galing yung kapal ng mukha mo? Sige, papipiliin ko yung nanay ko ngayon kung kanino siya gusto sumama. Sagot!
Alam mo, Eden, kahit sabihin pa na gusto ko manatili sa tabi mo, mabuti pa siguro na mag-agwat muna tayong dalawa. Kasi sa edad ko, Eden, hindi na pwede yung araw-araw mo ko aawayin. Yung araw-araw tayo magkakagalit. Hindi yan maganda sa ano ko, sa kalusugan ko. Alam mo yun, di ba? Pag iniwanan kita, siguro darating ang panahon na makakapag-isip ka, paano ka rin tumindig sa sarili mong paa, hindi yung lagi ako nakaalalay sa'yo. Kaya, iiwan na muna kita dito at mag-isip ka kung paanong baguhin yung takbo ng buhay mo. Sasama na muna ako kay Hazel. Ano, diyan ka na. Aalis na kami. Tara na, Hazel.